Hi guys, may nagtatanong kasi, nakakisuyo na gusto magbayad ng SSS. Sa mga wala na dito sa Jordan, pwede naman po. Pwede nyo isend sa akin GCash ko, just add 165 pesos. Kasi usually yung pagbabayad ng SSS through e-wallet like GCash o PayMaya is required ang PRN, yung payment reference number. So, hindi kayo pwede magbayad ng contributions kung wala kayong access sa my.sss. So, yun lang guys, PM nyo lang ako, just add 165. Kung alam nyo yung SS number nyo, pwede ko kayo magbayad sa akin. Pasok ko sa through EUB, i-resibuan ko na lang. So, yun lang guys. Very transparent naman tayo. Pwede ko namang isend sa Messenger yung resibo ninyo. So, pwede nyo rin namang i-verify, pa-verify sa pamilya nyo sa Pinas, ipa-verify kung ano, kung pumasok, kung pagbibigyan kayo ng SSS kasi normally may data privacy law tayo kasi hindi na pwedeng magpa-inquire kung hindi kayo mismo member, kung kapamilya nyo lang, hindi pwede yon. So, anyway, pwede nyo rin namang email sila, yung SSS. Ikita nyo naman yung SSS channel sa Google. So, yung Usap Tayo at yun yung email nila. So, yun lang guys. Sana nakatulong.